Oh, yan guys. Oh, mayroon ano dito. Rest house. Rest house ito guys, oh. Ah, yung pinto papunta sa baba. Mayroon ditong kwarto na matulugan. Ayan. Lagyan lang ng kortina. Ayan, mayroon silang bed. Tsaka walang problema ang aircon kasi malamig dito guys. Ito yung pababa. Mm. So bali ito siya. Papasok ka dito. Mm. Ito yung hagdan. So bali, yan ang sa baba oh. Ang sa likuran ko, ano na yan, ilog. Yan, ilog. Doon may mga manukan na. Walang ibang bahay dito, ito lang at saka yung nasa kabila. Kaya tara, baba tayo. Bababa ako, bababa. Mayroon naman security guard dito, aso. <laughs> Yan. Ito guys, ang sa labas. Dito kami pumasok. Ayun, yung gate na yon. Diyan kami pumasok pa, papasok dito. Bali, ito yan. Ito yung bahay. Dito, maraming, kung marami kayo, pwede dito. Nandoon may kusina, doon sa ulonahan, toilet. <clears throat> Mm, ayan guys, oh. May ano, may ilog. Nandoon sa taas, mayroon doon ah uh, parang pathway nila paakyat doon papunta dito sa ilog. May mga ano pa, may mga tanim pa na Indian mango. Yan. Gusto nyo din, ay ligo, ay ligo, may putok. <laughs> Diyan oh, sa baba. Mayroon ilog dyan. Ayan guys. May manok pa. Manok ni San Pedro. Ayan guys. <laughs> Nandito ako umiikot. <laughs> Kamag-anak namin yung may-ari. Sa may gusto lang na mag-overnight.
Hmm. Kung gusto nyo maglaba, <laughs> ayan oh. <laughs> Gusto nyo maligo, nandoon din, may tubig. Tsaka ito yung daanan papunta doon sa baba. Ayan. Malaki din yung ano guys, ang ilog. Ayan. Ito siya oh. Mayroon silang ano, mayroon silang tilapyahan. Ito siya guys oh. Diyan daw gagawin pa nilang swimming pool yan. Ayan no, tilapia guys, oh, nakikita ko. Yan. Maganda, maganda guys, matahimik at saka sa gabi malamig. Yan. Ito naman yung kanilang separate na toilet. Mayroon din silang tubig. Ayan. Yan. Yan, kung makikita nyo, napakaganda daang ng ano ang lugar. Kulang lang sa ano sa maintenance at saka i ano pa nila yan, i ayusin pa. Kaya maraming salamat sa pagsama nyo sa akin. Ayan, December two, twenty twenty-five. Ayan, nag-ikot kami. Thank you for watching, guys. Bye.